You know, good morning, good morning sa lahat. Teka lang, malabo. Yan ang ating mga warriors. So, maaga tayo nagpakain para sa almusal nila. Yan. So, plano natin, plan for uh, three hundred fifty miles this coming uh, first week of December. Yes. I'm just prepared yung katawan nila sa ano tawag dito, uh, sa liliparan nila kasi pitong oras na silang lilipad. Ito yung mga ibon natin. Ayan. So, lilipad sila na pitong oras or higit pa. Kaya kailangan maganda yung pagkakaano nila, pagkaka ready sa mga warriors natin dahil hindi sapat sa kanilang isang linggong ano, uh, tawag dito, ang condition after nilang lumipad ng five hours. Yan. So, okay naman yung mga katawan nila. Maganda naman yung mga naging katawan nila ngayon. But, syempre, kailangan na buong buo sila, buo yung loob nila, buo yung kanilang uh, condition para sa three hundred fifty miles. Syempre, uh, napapansin ko naman sa ibang One Loft Race kasi ano, uh, nagiging pahirapan yung pag-uwi. So, subukan natin yung ating method. Kumbaga, ano, first week, uh, ten days, mahigit yatang ano nila, ang pagre-ready, paghahanda nila para sa ating final race. Yan. So, babawas tayo ng onti sa low fly natin pala kasi kahapon, na-jackpotan tayo ng isa. Di ko lang alam, sana buhay pa yung isa na yon. Kasi kahapon, nagparonda tayo. Yan, ito yung mga ibon natin. Paronda tayo kahapon, pero nag-clock lang sa atin is one twenty. Nabawasan tayo ng isa kahapon, dapat is one twenty-one na yung ating mga warriors. Ubus ka agad, oh. Meron pa doon sa kabila. Yan, ito yung mga ibon, nanghihingi pa, oh. Yan. All goods naman sila. Maganda yung katawan. Maganda yung kanilang ano, ang kanilang tawag dito, condition. But, siyempre, yung mga iba, baka maganda lang sila sa paningin, pero yung kanilang katawan, let's say ang kanilang mga tawag dito, muscle is masakit. Ikaw ba naman, lumipad ka ng limang oras, walang babaan. Yan, mga ibon. Hmm. Alright, so yeah, ano lang tayo, tawag dito, uh, masid-masid lang. Yan lang ang ating gagawin. All day, all day, all night, parang ganyan. Pogi, di ba? Mga ibon natin. Yan o, guwapo. Yan, so, yeah. Uh, maasa pa rin ako sa isang makabalik.
Kahapon nagpa-low fly tayo. Um, pababa na sila, biglang may lumitaw na kalaban. May hinabol siyang isa, pero di naman niya nadakma. But syempre at the same time, di pa rin natin alam sa ibang pwesto o sa ibang lugar ng ating ano, tawag dito, sa ibang area doon siya umatak habang nalipad yung mga ibon natin. Yan, ito yung mga ibon. Nagpaplano ako magpaligo later, mamaya. Ayan mga ibon. Uh, labas-pasok lang sila ngayon dyan all day. So, ayun ang mga ibon natin. Yan. Papaligo tayo para mawala yung ano nila, stress nila sa katawan. And then, bibigay tayo dyan ng ano nila mamaya, malunggay. Tapos, malunggay tuloy, uh, oregano. Pampano lang. Um, pampakalma sa kanila. Yan. So, may nagtatanong sa akin kung okay daw itong this week, ang ating race. Uh, malabo kasi dahil kailangan natin silang i-condition ng maganda. At busy day din kasi ng mga panahon na yan. Ibig ko sabihin, syempre daraan yung ano eh. Daraan yung ating uh, Thanksgiving, Black Friday, yan. So, busy mga ano natin, yung mga players natin. Syempre gusto ko may pumunta rin dito at the same time. Yung mga malalapit sa area ko, yan. So, okay na yon. Yan. So, sa mga nagtatanong, sayang daw sa patoka. Uh, hindi naman. Kasi it's not about ano eh, pera-pera eh. Ano to, para sa akin na uh, passion. Ah, di ba? May pag ganun-ganun na si Kuya Brown G, di ba? Ito yung ating passion natin to. Ginagawa natin to hindi para sa gastos, ito ay para sa ating happiness. Yan. Siyempre, mas maganda pa rin kapag ka may pauwi kang maganda. Yan. So, yung iba may mga tawag dito, yung sa leeg. Meron silang mga nagmamold sa leeg, pero siguro mga late hatch yun. Pero ang titibay ah. Buhay pa rin. <laughs> Andito pa rin, di ba? Pero di naman ganun karami. Mga ilang piraso lang siguro, wala pang sampo. Yan. Wala pang sampo, twenty, mga ganyan. Iyan ang mga. Paano na tayo, habol-habol lang tayo sa kanila. <laughs> Yan. Alright, so sana umuwi pa yung isa, no? Ito, titibay na ito. Yan, maganda oh. Ito, tibay na ito. Ito, ito yung first place natin. Yan. Congratulations sa two hundred fifty miles. Yan. Okay, so yan lang siguro muna mga tol. Uh, later magpapaligo nga tayo. Yan, magpapaligo. Ayan o. Mga pogi nating ibon.
Alright, so meron tayong ano, one hundred twenty survival. Mga nakasurvive sa ating ano, season. So tignan natin kung ilan pa yung mapapauwi natin this coming ano, first week of December. Yan ang target natin. Condition natin yung kanilang mentality, yung kanilang katawan, kanilang ano, uh, muscle, kailangan matibay. Uh, mapapansin nyo naman sa mga ano natin, race natin, napakalupit. Ang uh, ginagawa lang natin doon is mas marami tayong low fly, tapos isang ano lang, isang dalawang mid toss yung nangyari, forty tsaka fifty-one. Ayan. So, doon pa lang ah, okay na sila. Kailangan kasi yung katawan ng ibon is hindi masyadong binubugbog. Yan, para pagdating ng liparan talaga napaka-solid. Yan. So, sanay na sila sa right shoulder. Grabe, napakalupit. Right shoulder, left shoulder, pa-headwind, yan, sanay na yung mga ibon. Kasi nga itong mga to is nakasurvive to sa unang ano natin. Sa unang ano natin, tawag dito, ah, hard race. Mga nawala na yung mga ano, yung mga mahihinang nilalang. Yan. <laughs> So natira dito yung mga ano na, mga class S na alimaw. Yan, class S na alimaw, grabe. So shoutout tayo sa mga mandirigman nandito pa, tulad ng kay Razor, kay Ocampo, kay Golden Knights Law, kay Iron Pigeon, kay Chef Aldrin, kay Thunder Rise and Slope, kay seven two five, ay E C seven two five, kung di ako nagkakamali. And then kay Dragon Slope, meron pa siya rito. Uh, kay Bonax, Bonax ba yun? O Bo, Bo, uh, sorry tol, uh, teka lang, sino pa? Uh, kay Duanes, di ba? Mga ganyan. Kay Drake Love, um, sinusubukan ko lang kabisaduhin mga tol. Hindi ko kasi masyadong kabisado sa dami. And then, uh, let's go, let's go. <laughs> Kay Thunderloop, sayang yung ibon niya, di nakasurvive. Masyado na kasing laging late yun, kaya nung pagdating ng two fifty, di na sinasurvive. But salamat pa rin, tol. Ah, uh, sino pa ba? Kay Wild Wings Slope, matibay yung ibon niya. Ano talaga, lumalaban. So tingnan natin sa final kung makikipagdigmaan pa rin. Siyempre kasi itong top five natin sa two hundred fifty miles is mga bagong ano yon, bagong ano, bagong ibon. Sila yung mga laging nalilate pero nag-top sila itong, itong last race natin. Siyempre kay ano, uh, ano pa ba? Uh, kay Black, Black Star Loop. Yo, grabe. Diba? Tapos kay consistent yung ibon na yun eh, yung Black Star Loop na yun eh. Tapos kay Green Flight Loop, yun, shout out sa iyo kapatid. Uh, pinipilit ko lang kabisaduhin yung nasa utak ko eh. Kumbaga, Hindi ko sila kabisado. Pero ayo kay Noy Pilop, kay R Y R Lop, ah, di ba? Ah, kay Marvelous, yung angas ang pangalan eh, no. Tapos uh, kay R F F L, tama ba 'yon? Basta yun na yun, tol. <laughs> Siyempre kay Pugay, shoutout kay Pugay. Um, sino pa ba? Grabe, fifty-seven love pa yung natitira eh. Kay, kay Franco, kay Blue Angel Classic, uh, kay Young Randolph, yo, shout out. Kay Breakaway, shout out. And bawi ako sa ano, bawi ako sa before final race natin, i-shoutout natin lahat yung natitira pang ano, yung natitira pang matitibay na loob na nandito. Yan. So ngayon, uh, kung ano lang mga nabanggit ko, yun na lang muna kay Benji. Yun, shoutout kay Benji. Yan. Ah, uh, <laughs> pinipilit ko talaga. But yun na nga yun. Basta yun na yun mga tol. Basta maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano, Kampo uh, Capistrano Classic One Loft Race. Yan. So, oh, nagkastahan pa yun dito. Huwag kayong magkastahan dyan. Dalawa-dalawa pa yung nagpapatong. Yan. So, yun na nga. Uh, hanggang dito na lang muna yung ano natin. At sana maka-uwi pa yung isang hindi nagklakahapon. Yan. Ba, ganyan lang muna sila. Tapos, maingay doon banda. Pero bago tayo magpaalam, uh, pakita ko lang muna sa inyo yung ating mga yaya. May maingay doon. May gumagawa siguro. Ay God, sis, sa atin pala. Tubig pala natin, ayun oh. Kagabi pa yan, boy. Oh, kanina ko pa naririnig yun. Ah, yari. Magdamag. Akala ko may gumagawa rito. Yan, napuno na. Basang-basa yung mga warriors natin dito. Nako. Yari. Punong-puno. Kagabi pa siguro yan. But asikasuhin ko. Ba bago yan, ah, ito yung mga warriors natin. Yan, mga yaya. So meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Meron pa tayong tatlong paglalagyan mamaya. So, Good condition mga ibon natin. Yan. Yan, dyan yung masasabi na good condition ng mga ibon kapag kabilog, bilog, bilog ang kanilang mga ano tawag dito, kanilang mga drop. Alright. So, yun na nga mga kaburo ko to. Uh, grabe naman oh. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy. Hanggang dito pala oh. Ay naku, basang-basa. Nako. Ayusin ko na muna dito. Baka magkasakit yung mga nasa loob. Peace out. Let's go.